Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Navy warships ng China namataan sa Balabac, Palawan. Airstrike laban sa NPA sa Nueva Vizcaya inilunsad ng Armed Forces of the Philippines. At Bamban Mayor Alice Guo sinampahan ng kasong human trafficking.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang Chinese warships ang namataan malapit sa Balabac, Palawan kamakailan. Base sa kuhang video ni Roy Reyes na dating kapitan ng Barangay Bangkalaan, sakay sila ng lantsa pabalik ng barangay noong June 19 nang matagpuan nila ang dalawang barkong pandigma na naglalayag sa bahagi ng Pulaw Bato na nasa pagitan ng Onok at Kamyaran Island. Bagamat dalawa ang nakita nilang barko, tanging ang isang naval warship na may markang 105 lang ang nakuhanan nila ng video na aniyay nasa 100 metro ang layo mula sa kanilang lantsa. May Chinese flag din umano na nakakabit sa barko. Pagbabahagi pa ni Reyes na kahit daanan ng mga cargo ship ang lugar, hindi sila madalas makakita rito ng barko ng China. Samantala, kinumpirma ngayon ng Armed Forces of the Philippines o AFP na apat na People's Liberation Army o PLA Navy warships ang namataan 12 nautical miles ang layo mula sa Balabac Strait noong June 19. Wala pang inilalabas na ibang detalye ang AFP ukol dito. Naglunsad ng airstrike ang tropa ng pamahalaan laban sa New People's Army o NPA sa Barangay Abuyo, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Sa bidyong ito, makikitang nabulabog ng malalakas na pagsabog ang mga residenteng malapit sa nasabing lugar. Makikita rin sa video ang palitan ng putok ng magkabilang panig. Ayon sa 84th Infantry Battalion, ang mga nakasagupa nilang NPA ay mga miyembro ng Kilusang Larangang Guerrilla Tarlac Zambales na nagregroup lang umano sa nasabing lugar. Nagpaabot naman ng pagkabahala ang alkalde ng lugar sa nangyaring sagupaan kung kaya nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan sa AFP at PNP para sa seguridad ng mga residente ng bayan. Sinampahan na ng kaso si suspended Bamban Mayor Alice Guo at iba pa kaugnay ng sinasabing human trafficking sa niraid na Pogo Hub sa kanyang bayan. Sa mga reklamong isinumite ng Department of Justice ngayong araw, kabilang din sina former Technology and Livelihood Resource Center o TLRC Deputy Director General Dennis Cunanan at iba pa sa mga sinampahan ng kasong paglabag sa Sections 4 at 6 ng Republic Act 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Tinukoy naman si Guo bilang Guo Hua Ping sa reklamo. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at Philippine National Police o PNP ang complainants. Una nang sinampahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG si Guo ng mga kasong graft sa Office of the Ombudsman na naging dahilan para masuspinde ito ng 6 na buwan. Mariin namang itinanggi ni Guo ang pagkakasangkot nito sa human trafficking, kidnapping at pogo operation sa Bamban base sa isinumite nitong liham sa Malacañang kamakailan.
Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.